Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Narito ay yung video natin tungkol sa tanim kong kalabasa. Ito mga ka-farmers, oh. Mag 2 months o 2 weeks na ito, mahigit. Sa panahon ng tag-init, medyo binaklas ko mga ka-farmers yung plastic niya. Dahil sa sobrang init ng panahon, nag-reflect siya sa kwan, sa plastic mulch. Hirap yung gulay. Pero ito mga ka-farmers, ibabalik ko siya pag baka bukas. Papasok ko dito sa kwan, sa plastic mulch yung ito. Kasi binaklas ko ito kasi sobrang init. Ganito lang yung mga ka-farmers, oh. Parang papasok lang siya. Ganyan. Ganyan. Ganun. So ayusin lang siya para ayos na yung kwan. Para ito yung ginawa ko dito mga ka-farmers, oh. Ayan. Ito binalik ko lang dati. Pinasok ko lang ito sa loob ng kwan, plastic mulch yung kalabasa. Para may protection sa tag-init, tag-ulan ngayon pala. Marami na kasing parang bumabagsak na lagi yung ulan dito. Preparation ko to sa ngayong La Nina. Mga ka-farmers, oh, ang gaganda na. Hindi ko pa ito mga ka-farmers na-apply ng abono. Kasi ito mga ka-farmers, medyo yung dating abono ng ampalaya dito pa siguro. Kaya kinukonsume niya yung dating abono pa. Yan, parang nasa uli na siya ka-farmers sa kwan. Sobrang init yung nakaraan. Yung nag-ulan-ulan na. Ka-farmers, oh. Ito kasi ka-farmers, tinaniman na namin ng kalamansi. Pero habang maliliit pa yung kalamansi, tinaniman ko muna ng kalabasa para hindi masayang area. Yan, oh. Mga ganito mga ka-farmers. Lagi ko tulong mga ka-farmers i-update yung video nitong kalabasa ko na ito hanggang sa magbunga ito. Hindi ko lang na video yung pagtanim ko kasi nabibisi ako sa sobrang init ng pagdilig. Mga ka-farmers, oh. Ito yung kasi yung dating ito, dati ko tinaniman ito mga ka-farmers ng ampalaya. Ngayon, nag-crop rotation ako. Medyo kalabasa na naman yung tinanim ko. Ayan, oh. Baka sunod araw ipapampasok ko ito sa plastic mulch para hindi siya maghirap sa ulan. Ginaganyan lang yan mga ka-farmers, oh. Napasok na ganyan. Tapos ipitin ng bato.
Maglalagay kasi ako ng mga mulch ngayon mga ka-farmers. Kasi preparation sa La Nina. Kasi baka hirap naman yung tanim sa sobrang ulan. Yung maliliit pa dito. Medyo balak ko kasi mga ka-farmers magtanim ngayon ng iba-ibang gulay. Mga apat na klase ng gulay or lima. Kasi medyo baka magmahal yung presyo sa panahon ng La Nina. Kasi experience ko na yun mga ka-farmers yung pag La Nina sis, La Nina medyo maganda yung presyo ng gulay. Kulang yung supply sa palengke. Kaya medyo maangat yung presyo. Mga ka-farmers, oh. Pala mga ka-farmers, yung kalabasa ito mga ka-farmers, kanto. Medyo malagkit siya, glutinous. Kaya magandang pantanim, hindi ko iniiwan yung panito, yung variety nito. Ito malalaki na yun dito. Baka bukas lalagay ko ito sa plastic mulch. Lagi ko ito mga ka-farmers, i-update yung tanim ko itong kalabasa. Hanggang sa ito ay bumungga hanggang mag-harvest. Ayan. Mga ka-farmers, oh. Wala pa ito mga ka-farmers na lagyan ko ng abono. Si bala ko ito, bawal ko lagyan ng abono pag medyo gumapang na siya para akyat. Kasi ito may parang may pundo ito na abono yung pagtanim ko ito ng ampalaya. Sa sobra kasi tagtanim ko kasi ng ampalaya, sobrang init, parang hindi kinain ng tanim yung abono ko. Dahil sobrang init. Tinaniman ko na lang kalabasa. Medyo masukal lang siya mga ka-farmers, oh. Pero isprayan ko ito ng herbicide para maglinis siya tingnan. Ito mga ka-farmers, nang tinanim ko, nilagyan ko ito ng pantakip na yung kuha ng saging, yung katawan niya. Kasi sobrang init. Halos araw-araw tinatakpan ko siya ng kuha ng saging, yung katawan niya. Ito sa taas, para makasurvive siya sa init. Kaya salamat sa Panginoon, medyo nag-ulan na ngayon, wala nang dilig. Medyo maganda na panahon. Mas hilig ko kasi mga ka-farmers magtanim sa tag-ulan kaysa tag-init. Pagod kasi sa panahon ng tag-init.
Mga ka-farmers, oh. Parang tuwang-tuwa yung kahit yung mga damo kasi <laughs> nag-uulan na. Kaya tiyan, nagsukal na, biglang nagsukal lang. Inulan to ng dalawang beses na sobrang lakas. Parang nag-green na yung paligid. Dati ito parang brown yung palibot dito. Yan mga ka-farmers, oh. Salamat dyan sa mga viewers ko ngayon sa pagpanood ng aking video. Sana paki-like and share nyo at mag-subscribe na po kayo sa aking mumunting channel upang lagi kayong ma-update sa mga susunod ko pang video. Ganon din sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyong suporta sa aking munting channel. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa akin upang ma-update kayo lagi sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat at God bless you all. Thank you for watching. Bye bye.